Yan, dito natin siya i-apply ngayon. Sa hagdan, no? So, ayoko kasi na i-tiles to kasi alam niyo bang ito ang pinaka-stress na parte ng bahay, hagdan. Uh, parati siya naaapakan, tapos padabog pa. Ngayon ang tendency kapag tiniles, kadalasan gumagapak, humihiwalay, no? So, naghanap akong ibang pamamaraan at ito nga ang nakuha ko. Ayan. Ang design kasi nito is straight to finish eh. Supposed to be. Pero, kaga, alam niyo sa kagagaya sa mga building, sa mga fire exit na semento lang ang hagdan. Pero pangit naman na semento lang. So, i- iwa-wash stone natin, no? Kagaya ng nasa mga swimming pool. Alam niyo yan, yung may pebbles pebbles. Pero ito mas pino. Um, purpose, para hindi siya madulas, kaga, sa, unlike sa tiles na madulas pag ano, makinis yung binili nyo. Tapos, waterproof na rin. Hindi na siya tatagos. And then, hindi kakapal yung hagdan ko. Isa pa, napakahirap i-tiles na itong hagdan na to kay maraming kanto. So, hindi na rin ako mag-hire ng mason para i-tiles siya. Kamenos na. Tapos, diretso na pintura. So, tingnan natin kung anong ma-encounter natin dito, no? So, bago ang lahat, <clears throat> buksan muna natin to. Anong makita natin dyan? Hmm, naka-plastic pa pala to. Tapos, itong primer, kulay gatas.
No, she not put it in the trash.
So, ang tigas niya. Kailangan haluin ang todo. Nadudurog, pero ano, tigas sobra.
There's so many trash
So, kukuha lang tayo ng kailangan natin.
pieces.
Buksan muna natin kung anong itsura. Kaya ang dumi na nalagyan natin. Hindi naman siguro maka-apekto. Ayan mga gamit natin.
That is so.
Kuha lang tayong konti. Primer muna. Tapos, top coat. Ang top coat. Base coat. Okay. And lagyan ko ng tape para hindi mahawaan. Although may lumagpas na nung pinahiran natin. Pero pinturahan na lang din natin yan. Pag tiniles ko kasi to, ayan, kakapal yung tiles, no? So, lalaki yung dito. Sa minimum na thickness niyan is fifteen centimeters eh. Ngayon pag tiniles mo pa, hindi kakapal. Ang sagwa na tignan. Ang design kasi nga kasi nito is straight to finish. Uh, hindi ko na kinonsider yung tiles. Kaya pipinturahan na lang natin. Yung iba, nininipisan yung buhos dito. Meron ako compensate naman ngayon yung ano, strength ng hagdan. Kapag ninipisan mo yung buhos dito sa may madre niya. Ah, stringer. Ano ba tawag daw? Stringer. Hmm. So, ayan. At least ito matibay na. Pinturahan natin.
Wala, gatas din. Tapos buhangin sa ilalim, oh. Tigas. Okay nang haluin. Ano kaya ngayon to? Anyway, kuha tayo ng konti. Kailangan ko yata munang haluin to. Paano ko siya mahalo? Laki-laki. Ano eh, pangontra lang yata sa para di tumigas itong, itong kulay puti. Para di tumigas yung ibabaw. Pero haluin na rin natin para ano. Ang ganda-ganda. Ganyan yung ano pinili ko. May mas malalaki pang pebbles na ito pero maliit lang kasi yung pinili ko. Uh, kuha lang tayong konti. Ay, stagnant lang siya kaya medyo tumigas. Pero malambot siya pag ano, hinalo na. Yan, hinalo na lang din natin lahat. Nag-aalala ako baka di tumigas eh. Tapos tignan mo yung balde eh, no? Sinalin ko sa lumang balde para magamit pa yung balde. <laughs> Kasi maganda pa yung balde. Uh, atigas lang siya haluin. Pero tsagain na lang natin, no? Ang kaso kasi napunta sa ilalim yung liquid. Pero umaangat siya kapag nabibigatan eh. May ibabaw yung ano, chemical kapag nai-stagnant siya. So, ayan. Malambot na. Pwede na tayo apply. Nalangan hanggang ilalim. Okay? Tsaka parang may glue. May glue. Na ano, na may pebbles. Parang lalaki ng pebbles na binigay sa akin. Kala ko super fine. Ay, hindi, may mas malaki yung ano, pang-garden. Tsaka may iba-ibang kulay. Itong pinili ko white eh. White na may gray gray. Okay na to. Okay na. Yan. Okay, let's go. Uh, so ngayon, since hagdan to at wala tayong maapakan, makipot pa. Kada pahid natin ng primer, mga ilang baitang, pag tuyo-tuyo, pahiran na uli agad natin ng uh, base ng ano niya, pebbles niya. Uh, ayan mga gamit natin. So primer muna natin. Pangkaskas. Pagpantay lang. Tapos rodelang bakal, kailangan ko rin pala. Nasaan na? Ito pangbara. Pagpapantayin ko yung ano. Minsan kasi hindi ubra yung ano, hindi pantay yung pagrodelang bakal. Kaya pabarahin na lang natin. Hindi napapantay ng todo sa rodelang ano, bakal. Ayan. Start tayo.
Okay. Paint roller lang naman. Kagaya ng nasa video. Tapos parang tubig lang naman din to yun. Kaya siguro mas konti lang yung ano, primer na binigay kasi konti lang naman magagamit. Yung kilikili hindi maabot, ibabasa lang natin. Parang binabasa lang din ng tubig ah. Parang glue din to. Ayan, tingnan natin. Basahin. Primer lang ng primer. Isang mano lang naman ng primer, ano? Tapos apply natin agad. O, diba? Basa agad. Bilis lang. Ngayon kakailanganin ko pala ng brush. Brushin natin kilikili. Para siguradong kakapitan. Okay. Yan. Masa-masa na lang. Tapos mabilis matuyo. Parang sinelyuhan lang din niya yung mga yung semento para siguro hindi sumipsip ng todo yung ano, yung glue. Ito muna yung paunang sipsip. Parang sealer ng konkreto eh. Ngayon naman, ngayon naman pahiran natin to. Kaya lang haluin uli natin. Kaya bumaba na naman uli yata yung ano. Although hindi pa nga halong-halo to, pero apply na natin. Eh, sa video naman binuhos nga niya isang balde. Hindi niya na hinalo. Uh, haluin lang din natin konti tapos pahid tayo. Tignan natin ngayon to kung ubra ba to. Yan, kuha tayo konti. Pahid tayo. Ah, puting-puti oh. Ngayon, ah, talab kaya to. Parang di siya ubra ng manipisan. Kailangan medyo makapal. Ngayon, hindi ko alam kung kakapit ba to pa vertical. Oh, kumapit naman oh. Parang, ah, nakalagay kasi doon three to five millimeters. So, sundin na lang natin yan. Ay, nalalaglag sa vertical. Bakit kaya? one zero. Kaya lang, may na-discover ako, no. Uh, may, hindi siya bas, mahirap siya pakapitin sa patayo. Although, may sikreto naman. Uh, ulit-ulitin mo lang siya ng hagod para mabasa yung semento ng glue niya. Tapos, doon na siya kakapit. Ayun. So, tiyagaan lang. So, bawal pala to sa mga walang tiyaga. <laughs> Kasi ulit-ulitin mo siya ng hagod hanggang sa kumapit. Ayan o. Ito, kumakapit na. Kasi basa na yung semento. Pero mamaya malalaglag. Oh. Ayan, nalalaglag. Oh. Basta ulit-ulitin mo lang. Ang mahirap pa naman sa nosing. Although, lalagyan naman natin yan ng extra nosing. Kaya okay lang kahit nagiging mas manipis na siya dito sa nosing. Ayun, no. Kasi pagkalahagod ko. Pero na lang kung lagyan ko ng kahoy dito, tapos saka ako ginaganon. Uh, tingnan nyo, naglalaglagan, no? Uh.
Pero binabawi ko na yung sinabi ko na dapat makapal. Ubra pala sa manipis. Hindi lang basa yung semento pa kaya hindi pa siya kumakapit masyado. So, hagod ka lang ng hagod hanggang sa kumapit. Ayan, naglalaglagan. So, tuloy na lang natin to hanggang sa mapakapit natin siya. Ay, maganda naman yung labas, oh. Diba? Ayun, ang hindi ko lang alam kung kailangan ko pa itong i-top coat. Kasi hindi ko binili yung top coat niya. Sabi kasi ni supplier, para lang sa malalaking pebbles yung top coat. Pag ganitong manipis, ah, maliliit yung buhangin, sobra na kahit wala. Pero yan, ganda, oh. Diba? Para kung may pebbles na ano, hagdan. Ah, pwede pa yung second coating. So, tsaka na yun. So, tuloy na lang natin to. Siguro mga ilang ano lang muna. Eh, mapapagod tayo kakahagod. Abutin tayo ng gabi na naman. Mga ilang steps lang muna.